Merienda tayo. Kamote. Kamote linaga. Meron tayo ditong paksiw. Uulamin ko to sa kamote. Magandang hapon, mga kananay. Bihira lang mag-video si nanay. Babalatan natin.
No. Check off moving parts. Sit paper. Pencil. Take a pencil and your tabletop. Put this in a folder.
Kaninang umaga itong aking almusal. Hindi naubos. Madami to kanina eh. Marami oh. Malalaki siya oh. Malalaki.
It's not gonna just wash it well. Wash it up paper. Lefi acid and washes. Yes. Hey. Nafapalay, ano ito lang pala ilangaj. New label. Wiper. Ese start se photo. Nafana se washes. Angasan mesemesin ei washes.
Dilaw na kamote.
Let's see. Classify them as weather. Fully wedge over a
Merienda.
To see how they work.
Paksiw galunggong.
Look at your
Ano? Gutom ako. Tatlong beses na namin ito inuulam.
Bakit?
Hello?
Bakit?
Ba't di mo na sinend yung iba?
Ha?
Ba't di mo na sinend yung iba?
Hindi. Bakit? May ano, iuwi-uwi ka na eh.
Sabi ko, di ba send mo lahat? Kanina pa eh. Di mo naman sinend lahat eh.
Wala eh, naka ano eh. Maliliit lang naman yun.
Yung ano yung sinabi ko sa'yo naka-paper bag, inano mo na?
Wala naman paper bag doon, plastic lang.
Patingin nga, walang paper bag nakasama yung bag.
Wala. Kunin mo nga yun, ayun.
Wala.
Yung itim na yun.
Meron.
Wala. Ayun, yung itim na yun, oh, nakabalot. Ayun. Yan.
Open mo yung camera.
Pakita mo. Pakita mo sa mama mo.
Open mo yung camera.
Buksan mo, buksan mo. Yung camera daw, asan na ba?
Oh,
Asan camera dito?
Camera. Gilid.
sa gilid daw!
Asan eh?
Gilid daw!
Yung gilid, yung pangunang-una.
Nga, marumi kasing kamay ko eh.
Ayun. Nalimutan ko na yung password nito. O, pinatay na. O, tumawag ulit.
Saan?
Asan daw? Ayan lang oh. Oh, ayan lang.
Doon sa plastic, may kasama paper bag ah.
Wala.
Wala na. Ayan na.
Wala paper bag.
Tinignan mo?
Pakita mo nga, Jesse.
Oo nga, ito.
Wala nga paper bag. Plastic nga lang.
Ito.
Yan lang, ganyan lang siya.
Ulo?
Mm. Wala naman paper bag, eh, plastic.
Eco bag lang.
Oo, yan lang, itim, malaki. Pinagbalutan.
Wala si ante?
Kaya,
Umalis?
bilik mo, Jesse.
Oo, sige.
Malis, ano daw nila? Christmas party daw.
Christmas party saan?
Sa sigarilyo.
Ha?
Sa sigarilyo. May Christmas party sila.
Ba't anong,
Sa sigarilyo.
may mauuwi ba siya doon?
Ewan. May merienda ako kamuti. Nagutom ako.
Walang ba ano? Walang kamote Q?
Wala. Kamuti lang yan, oh.
Bibidyo nga ako eh. Ako na, Jessie, nag-uulam ako. Kumuha ka na.
Ang dami mo.
Ulam kayo. Ikaw magkakalat dyan ha. Ulam ko paksiw.
Double cook din.
Mailabas dito sino ulam natin.
O akala ko gagawa ka ng ano.
Eh, hindi pa pumapasok yung loan ko.
Akala ko gagawa ka ng ano.
Hindi pa nga pumapasok yung loan ko.
Mamaya.
Ano ulam natin?
Tosino lang?
Oo.
Kulang yon.
Tayo lang naman ah. Wala naman si auntie ah.
Ito nga, uwi yun agad.
Uuwi ba daw siya?
Oo.
Sabi niya?
Hindi nga dinala yung sigarilyo.
Ah, hindi siya nagtinda.
Hindi. Nakapantalon.
Oo, nakapantalon.
Oo. Yung mga pinalabas mo mga pantalon.
Sinuot?
Oo.
Ano ba dumating ko dyan? Notebook.
Oo.
Ano pa?
Hikaw.
Ay, ikaw yung mo, oo. Saka yung damit.
Ang puti, ano yun?
Eh, Radi yun. Sige na, ma.
Na, uwi ka na?
Basta ilabas mo yung tosino, ha. Hindi pa inintay ko si Radi.
Huh?
Sige na, bye-bye.
Bye.
Pangapatid.
Ano, gutom ka na? Ha, bata? May sabaw to ah. Hindi ka nagsasabaw.
Sabaw nga ako eh. Kunti lang nga lang.
Kaya pala wala na eh. Mainit tayo mga kananay. Masarap yung ano, yung kamote. Matamis. Matamis siya, parang may asukal. Parang may asukal.
Ha. Luya. Luya sa paksiw. Anghang. Hindi ko na ngunguya kasi wala ako ipin. Busy ko kainumin ah.
Oo.
Yung ulo, naputol na yung mga ulo. Huh? Kaputol-putol na yung ulo. Tanggalan na yung ulo. Yummy. Baka hindi na ako maghapunan. Hapunan ko na to. <clears throat> Oh. Tamis.
Dami linagay ko pong luya. Kanin pa. Combination. Bagay ulam sa camote, yung ano, paksiw.
Ah? Ano to?
Ano ba? Luya yun. Di ba alam kinakain ko yung luya? Hindi ko lang
Bawang yan, oh.
yung manguya eh.
Bawang.
Eh, kinakain din yun ah. Bawang ah.
Wala.
Hindi ko lang manguya kasi malalaki ang hiwa ko.
Wala, sinimot na pala ni Jessie yung sabaw ah. Wala na pala.
Bakit?
Kala ko meron pa. <clears throat> Ang dami luya nilagay ko. Luya na pala yan. <laughs> Inubos mo na pala eh.
Oh, tingnan ko.
Luya yan. Pati mga ulo nadurog eh. Tako ni JC talaga sa isda. May malaki pang buntot dito eh.
Wala yung ano ko dito. Yung gatas ko.
Ah.
Dito.
Ano man? Tingnan ko tubig.
Wala.
Bukas ka na maggatas.
Hindi, may pasok ako bukas eh.
Eh, pwede naman na kumuha ka dyan. Inom ka, tumungga ka isang baso bago ka papasok. Bakit daw pwede? Ay no, may tubig pa naman. Kuha ka ng tubig.
Akin to eh.
Yun nandun sa galon. Ina, kuha mo ko ito inumin. Nauhaw na ako. Laki nito. Oh. Hindi ko na kaya ubusin to. Tsaka to. Almusal ko na to bukas. Bukas.
Ay, paksiw ko. Nagkadurog na. Jesse, labas mo nga ito sino daw. Ilagay mo lang dyan. Para lumambot.
Kasama to, ano to? Hotdog?
Ilagay mo lang dyan.
Dalawa.
Kala ko may laman-laman pa. Wala na pala laman. Puro tinik na pala. Takaw mo pala sa isda. Eh, thank you po, Lord. Mga luya na pala. Oh, luya. Dahil mga luya linagay ko. Hay, maanghang-anghang. Wag. Na ano na yung mga ayro.
Vaccination. Thank you, Father, for
Bato.
Oh, God bless us all. Watching.
Ito, bukas ko na to almusal.
Ito with the human tree.
May almusal pa si nanay. Oh. <laughs> Ang tamis mo na, ang tamis-tamis kaya. Diyan na po kayo. Ingat po kayo dyan. Bye-bye. I love you. I love you.